Hi guys, pupunta pala kami ngayon sa Naic Cavite. Kasama ko si Ma'am Frida at saka si Ma'am Tess at saka asawa ni Ma'am Frida. Puntahan namin yung isang site dito ng isang subdivision na maganda yung location. Then after nyan ay pupunta kami sa isa pang subdivision na PasinayaHomes dahil may kasama rin kaming client na gustong makita yung model house ng PasinayaHomes at gusto niya rin kumuha ng ganong unit.
Ayan, ano yung fuel na yan?
Ayan na. Ayan na, ayan clean fuel.
Eto, clean fuel.
Ayun, ayan na siya.
O, kakanan?
Sa halo, along the highway lang, de.
Lalagpasan.
Ayan, may kubo daw, may kubo, may kubo. Tama, yan yun, yan yun.
O, ayan. Ah. Punta ko dito.
Yan, yan mismo yung site.
Magtatanong ka ba dito?
Ah,
Guys.
Itong ano, ma'am, pal- parang palayan?
dyan. Ayan, opo. Ayan o, nilalandep na.
Kaya papasok pa ko yan sa loob.
Ayan po, oh.
Ang ganda.
Inaano na, binubungkal na yung ano. Yang, ba to?
Hanggang doon, ma'am, no?
Kalye. Opo, mala, mala, hanggang doon, hanggang doon.
Ito, dito karsada.
Ayan nga, oh, binubungkal nga.
Ayun o. Binubukal na yan.
Binubungkal. Ayan yung binubungkal na yan, yan.
Malapit sa
Yan yun. Yan yung kabuuan. Sa, sa office po natin makikita yung mapa.
bundok na.
Ngayon naman guys, ang second destination natin ay ang pagpunta sa model house ng Pasinaya. Dahil ang client natin, ang gusto niya ay ang PasinayaHomes. Kaya ang pupuntahan natin ngayon ay ang model house ng Pasinaya.
Ayan, oh, yan. Pagsibol yan.
Wow. Yan yung pagsibol.
Mm-mm. Dati, talahib lang yan.
fifty, yan yung fifty-four square meter.
Ah, fifty-four square meter.
Mm-mm.
So ito na nga guys, ang PasinayaHomes. Ito yung model house nila, kaya i-check natin yung loob kung ano ang itsura nitong Pasinaya na ito.
Mark.
Ginaya tapos ito yung um, ano tawag dito?
Halika, Mark. May aso, anak.
Ito yung ganyan.
Yung sa amin, ganito po yan.
Hmm. Ganyan kalaki. May mas malaki kasi. Sa kabila.
Ito din siya, ma'am, di ba? Ito. Titingnan ko muna.
Ito yung mas malaki. Yung, ano, six five ba yun, ma? Yung isa, yung one M.
Ah, yan. Opo.
Ito, ito yun. Eh, pero ito yung Pasinaya.
six K.
Yung maliit.
Ito yung Pasinaya.
Yung thirty, yung thirty-seven.
Ito yung, ito, ma'am, Pagsibol to. Ito.
Opo, pwede naman daw. Same lang.
Ah, same, same siya, ma'am, Pasinaya din.
Titingnan natin yung loob.
Ito po, ito po kayo sir.
Kasi may titingin dito eh.
Yan po yung
So, ito yung PasinayaHomes. Ito yung bare finish siya, ma'am, no? Hindi siya finishing, ma'am, no? Ganito na yung turnover niya, Ken.
isa, bukas pala.
Finishing na yung sa ilalim. Yan. Pero kasama yung likod. Kasama yung likod.
thirty square meter po ito, no? thirty square meter po.
thirty square meter.
Kayo na po yung magpapaganda talaga.
Ito yung sa C R. Medyo malaki yung C R nila, ha? Opo.
Ah, pwede.
Hmm?
Oh, pwede mong divide, no?
Mas malaki.
Mag, yung skyline, oo.
Hmm. Parang pwede, pwede dyan lagyan ng glass.
Pwede, oo.
Para hiwalay yung sa shower area.
Oo. Ito yung sa shower.
Pati yung sa likod, ma'am.
Oo, three seven.
Ma'am, ito yung sa likod.
Opo, opo. Yan yung sa likod.
Kaya pala yung iba nakita ko, ano na,
Pwede nyo i-extend.
pina-extend na nila.
Yung likod, oo. Isang kwarto pa itong sa taas, oh, kung extend na.
Opo.
Isang kwarto pa to.
Pwede to gawing ano?
Hindi, yung ano ba, extend yung ganun.
Ah, sa taas?
Oo, yung papaislab.
Pwede rin siya? Oo nga, no?
Diba?
Tapos ito,
Dirty kitchen.
dirty kitchen or sa kusina.
Oo.
Kagaya nung sa kabila, oh, yun.
Ay, ay, ito naman, ayun nga, yung ano, yung pagsikat.
Ay, yung sa Pagsibol, ma'am. Ay, oo.
Mas malaki yung thirty-six square meter.
Yung six, opo.
Pasukin natin, pwede naman.
Doon tayo sa taas.
Tapos kung may brace kasi no, kasama yung hindi, naka-open.
Mm-hmm.
Hindi kasama yung brace na yan.
Alin, alin? Hindi.
Hindi.
Ano yan? Ah, kumbaga, hindi yan kasama, sir, ha? Walang ganyan.
Tapos,
Ah, ganito rin?
Dapat hindi ganyan.
Ah, ganito din yung ano.
ay, hindi siya ganito na, ma'am. Parang pinagawaan na nila.
Tapos jealousy talaga siya.
Hindi siya, hindi siya simento.
Kayo po. Mm.
Yan. Pwede siya two bedroom. Hati. Akit tayo. Jealousy lang yung tibay kaya to? Hala, anak, palika na. Halika. Pwede dalawang kwarto na.
Parang ply, plywood pala siya na ano, makapal. Kaya pala hindi siya pwede lagyan ng tiles. Ano mo pwede lang dito is ano, vinyl. Tapos lagyan na lang ng kisame. So, baba tayo. That's it, guys. Tapos sa, lu- sa labas hanggang saan kaya ang labas nito, ma?
Two meters lang po ito.
two meters up, parang parehas lang din sa amin.
Hindi po ganito ka.
Ganyan, hanggang dito lang. No, ma'am, no?
Po, ito po. Oh.
Ah, one, ah, parang ganun nga sa amin.
Two. Parang
So, ayan guys, natapos na rin ang ating uh, HouseTripping dito sa PasinayaHomes. Sana nag-enjoy kayo guys sa ating video for today.